So, meron tayong Dominar dito. Nag-i-sliding kahit bago na yung clutch lining.
<laughs>
Tingnan natin. Tingin ko baliktad lang yung push rod nito eh. Tanggalin mo yung ano. Tama na. Eh, tanggalin mo to. Woo! Woo!
Hindi kaya yan.
Ito na oh. Putya, ayan na yung wire, nakalabas na eh. Lahat na lang. Hmm.
Uy, tatapon. Teka, teka, kuha yung
Sige, lagay ko, kuha ka lang ng strainer na malaki. Babantuan na lang yan mamaya. Ano langis mo, sir? Repsol? May natira ka pa? Ah. Bantuan mo na lang to mamaya. Konti lang naman. Ilan ba nilagay nyo? one point five?
It's the moment of truth.
Parang ang dami.
Madami.
Sige lang. Ingatan mo yung gasket para di na magpalit.
Ay, nakadikit na yung gasket eh.
Tama naman.
Tama naman pala eh.
Ah, alam ko na. Sige. Alis ka dyan. So, okay na yung Dominar natin, four hundred. Tama nga yung hula natin. Mali lang yung pagkakalagay ng mga clutch plate niya. So, in-arrange lang natin ng tama. So, hindi na nag-i-sliding yung motor. Dinalawa niya kasi yung nasa labas eh. So, nangyari, hindi maipit yung lining, nag-i-slide lang siya sa high R P M. So, ngayon okay na yung unit. Good to go na to. Pauwi na si Bossing. Ganda ng muffler niya.